Gwapong baka. Yan. Galing Calatagan. Ganda ng tainga, oh. Quality. Karotehan.
Quality.
Quality ano? Ano yan, Lemery? Calatagan.
Baka maaarihin niyo. Tantay nga. Bakang Lemery, Calatagan.
May tatak sa puwet, oh. Quality. Pagkabili. Brahma, no? Magkano pagkabili, sir? 85,000. Dalawang torete na. Gwapo, sir. Gwapo nga. Magkano ganyan? 65. 65,000. Gwapo. Oh. Lapad ng tenga eh. Mayroon ding wings. Galing saan yan, sir? Calatagan. Ilan buwan na yan? 7 buwan. Gwapong baka. Yan. Galing Calatagan. Ganda ng tenga, oh. Quality. Galing Calatagan baka. Torete. Ito din, torete. Yes, sir, magkano pa yung baka niya?
80.
80. Atay na yan, sir.
Ha?
Alagayin pa.
Alagayin pa.
80,000.
Torete pa.
Torete pa ito, no? Bata pa. Bata pa yung balat. 80,000. Ayan. 80 mil. Ito, maganda rin.
O, sino gusto kumarga sa akin? 250 lang.
Mga toretehan, mga maraming quality ng torete ngayon, no?
Nanay, mamay pangarga ka, 250.
Puting-puti.
O, karga sa 250 lang. Kahit saan nyo padala.
Gano'n yan, sir?
55.
55,000.
250 rin.
Calatagan, ha? Calatagan.
6 na metro naman ang haba na.
55,000. Toreteng Calatagan.
Ano yung sa tagba-20?
Ayan. Puting-puti rin. Malinis na malinis ang kanilang mga toretehan.
Ano kaya ama?
55,000.
Hindi yan.
Doon sa 55,000, pwede nyo pang tawaran yun doon sa may-ari.
Ama mo yan. Ano ka, sumpit. Pagkakakuha mo dito sa iyong ama.
Tsaka ito.
Eh, di sumpit ka nga. Eh, pag yun na yung ama, eh, sumpit ka.
Nakagora.
Ha? Oo. Yun ang iyong ama. Eh, sigurado kay sumpit. Hindi yun ang iyong...
Sumpit oh.
Magkano yan, Tay? Presyo baka mo?
Alin na?
Yan.
58.
58?
Yung lahat, yung dalawa, magkano dalawa?
Magandang yan. Magkano ang dalawa? 120.
Hindi 118.
120 dalawa.
O, 118.
Calatagan yan? Lemery.
Bayan na rin.
Ayan, 120 dalawa. Tarotehan.
Quality.
Quality ano? Ano yan, Lemery? Calatagan?
Calatagan, baka Calatagan.
Calatagan. Bakang Calatagan.
Lagpas ang uso, tenga.
120 dalawa.
Mo tenga ka na.
Malalapad ang tenga. Kanino ba kayo, Toy? Kanino ba ka?
Ha?
Kanino ba ka?
Sa akin nung ama.
Sino ba ang ama niyo?
Boyet Magpantay.
Ah, si Magpantay. Si Boyet Magpantay. Ah, si may-ari nito. Bakang Calatagan. Yung mga toretihan.
Sa madaling araw, ay pagtulog pa kayo, ipapalakpak na yan.
Kasi, magkano po sir pagkabili? 63,700. Patabain baka ang laki. Ayan. Malaking baka ito. 63,700. Nabili na.
Tingnan nyo isa, pakita mo yung isa.
Ito bakang Lemery. Tinatrato.
Dahil talaga, pipiliin sa mga yan. Isa. Bawasay. Eh, hindi naman tayo mga magkakasala. Eh, pag naman, yan yung puti, yung puti. Bawasay.
Video po.
Bawasay. Magkano? Bigla na tayo, yung tayo. Wala, walang gamit siya. Pati pa yung sungay niya, maganda rin naman niya. Tingnan mo ng balat.
Pinigibas na lang yan.
Nabasa lang ng ulan kanina.
Finish yan.
Nabasa ng ulan, makinis pa rin. Makinis pa rin, kahit basa ng ulan, tingnan niyo naman, hindi ang bakay buwan ko. Ayan, tingin sa loob, pakita mo na ngayon, tingnan mo ulit. Tingnan mo. Dinay.
Pala?
Hindi ka nagabay. Eh, hindi po ako tayo naman, hindi po
Ah, bait ng bait kahit sa balbon nyo, bakit?
kita niyo naman.
Kahit sa balbon kuya, pala tingnan pala.
Magkano ang babawasan yun ang tanong ko?
Kahit sa balbon.
Kayo naman naman.
Gano'n yan? 60?
63 ako.
63,000. Tinatrato ni sir. Baka Lemery. 63,000.
Mga balat.
63,000 binibigay.
Napakabait na baka niya.
Anong pangalan ng vlog mo sa kuhan?
Shout out po, Ging. Ayan. Ayan, mga taga Tulos?
Tulos ah.
Ah, taga Tulos. Yung mga napipili sila mga baka dito sa Mebukana. So, yung baka ni Kuya, walang 45,000. Ayan, matangkad. May lahi din ito. Ayan. Matangkad na baka. Toretihan. Walang 45,000. Ito naman, mga toretihan din, oh. Napakarami pa. Ayan. Ayan. Magkano yan, sir? 50,000. Make it 50 mil. Make it 50,000 ang presyo. Mga tortihan patining. Ayan. 50,000. Ayan si sir. Nakabili, sir. Ago. Magkano pa kabili, sir? Magkano, sir? 52,000. Ilan po nabili nyo? Isa lang? Ah, uwi ng chao. 52,000 nabili na ni sir. 52,000, sir. So ito kala, ano, Lemery din. Magkano yan, sir?
47.
47, bakang Lemery? Lemery din. Bakang 47,000, mga toretehan. Malala pa din tayo nga dito. 47,000. Dito sa 47,000, may tawad pa. Tsaka, ayan, yung ulo na yung mga may lahing baka, ganyan yung ulo. Walang sungay, tapos parang may helmet. Ito, make it 50,000 ang presyo. Torete. Ayan, kulebra. 50,000. Higit. Ito, kuya, toretehan din. Magkano yan, kuya? Magkano pa yan?
41, 41.
41,000. Ayan. 41,000 ang presyo ng baka ni kuya. Torete. Ito sila, sir, nakabili na. Ayan, mukha, mga babae. Ay, ito, malahi ito.
Magkano po sir pagkabili?
Ano kaya ng karga?
32.5?
31.5.
32.5, 31.5.
Kasama na din Kasama ka na din sa 30.
31,500. Ayan. Inahin sir ano?
Piling-piling mistiso.
Ayan.
Mistiso din naman
Tapos ito naman 30
Nasa uling ka rin batang-bata.
32,500 naman to. Ano sir, dumalaga pa to? Ah, inahin na rin. Ayan. 32,500 oh, medyo mura-mura rin. May lahi siya. Ayan. Babaeng baka. Ito, isang bakang native na baka. Magkano sir pagkalagay? Magkano sir pagkabili?
Karabili. 24.
24. 24,000. Native. 24,000 ang pagkabili. Lalaki.
Baka maaari ninyo. Tantay nga. Bakang lemere, kalakayan.
Magkano yan sir?
62.5.
62,500.
Babawasan pa yun.
May bawas pa. Sa 62,500 mo, magkano ang pwedeng ibawas?
Babawasan pa.
May bawas pa. Magkano pwedeng bawas doon sa 62.5?
60.
60. May tawad ng 2.5 na. Kain baka Lemery. Oh, napakaraming binili. Magkano binili, sir? Magkano ba kabili?
Hindi ko alam. Sa ulit kay Boss Ruben.
62,000.
Nabili na.
Lahat yan nabili. Magkano, sir, pagkabili?
Mahigit sandaan.
Hindi sa isang ari pa magkano?
Mahigit sandaan.
100,000 ang pagkabili. Maganda tong kulay brown na ito. Are, magandang pagka ano nito? Are, oh. Ayan.
Hey! Hey! Ano inyo magkarga? Ano tayo magkakarga?
Sir, magkano pagkabili?
63,000.
Ito? 63,000, magandang baka. Mahaba. 63,000 ang pagkabili. Ayun, may tatak sa puwet, oh.
Quality.
63,000 quality.
Ito naman, kulay itim. Tanong natin kung magkano pagkabili.
Wala lang ako din eh. Ay, wala mayaman. Wala akong bariya. Ako hindi alis.
Ako hihingi ng 100.
Ako hindi alis. Wala kang bariya.
Hindi ako katulad ng iba, agad ay bawas.
Oo, hindi kita mawawala.
Kuya, magkano pagkabili?
Basta ako'y narito. Tunay mo, tiwala ka sa akin.
Inyo mamaya, kalawahan magkakarma.
Magkano pagkabili? Magkano pagkabili?
Hindi ko alam wala.
Yan, kulay itim.
May ano po?
Anim na po. 60,000 yung kulay itim. 63,200.
Ganda naman.
Maganda naman. Ito, nabili na rin. Tanongin natin.
Dalawa pala, dalawa.
Magkano pa kabili, sir?
65.
65,000. Ayan. Saan po dala?
Mabayabas.
Tayabas?
Mabayabas.
Mabayabas?
Are, pare siya. Hawakan ko tayo.
Mabayabas.
Isa.
Ayun, nabili na rin. Ang ganda nito, oh. Ito, sir, magkano pagkabili?
Kwinta.
Itong ganda, no? Brahman. Kapal ng katawan. 53,000. Pagkabili. Brahman, no? Magkano, sir, pagkabili? Magkano po pagkabili, sir?
5.
55. 55,000. Ayan. 55,000 ang pagkabili ni sir. Patining. Matangkad na baka. Kaya
46.
46,000 ang pagkabili.
Boss, ang ganda niyang iyong yan!
46,000 ang pagkabili ni sir. Mahaba ang katawan. Patining. Ayan. Ito, magandang baka rin. Magkano pagkabili, sir?
57 po.
57,000? 57,000 pagkabili ni sir. May lahing bakang ito. Matulis ang ulo. Ayan. Mahaba. 57,000 ang pagkabili. Patining. Magkano pagkabili, sir?
26.
26. 26,000. Tagalog. Ito naman, torete. Ayan. Tinatrato ni sir yung kay Sir Edwin Pumia na baka. Ito sa torete. Mga toretehan.
Magkano yan, sir? Magkano yan?
85.
Dalawa? 85,000 dalawa.
Ano lang malalaki niya ay?
85,000.
Hindi kay pare.
Dalawang torete na. Magandang presyo. 85, dalawa. Ayan, matangkad na baka. Mahaba ang paa. Ito, ayan, oh. Oh. Isang torete yung maliit. Oh, no, madali naman siyang pasakayin. Magkano pagkabili, sir? Magkano pagkabili, sir?
Ha?
Magkano pagkabili?
20.
Oh, 20,000.
20,000 lang yan.
20,000 ang pagkabili na maliit na torete. Ayan. 20,000. Ayan. Ito naman, oh.
Ako, sarado.
Magkano pagkabili, sir?
Ah,
Magkano po pagkabili?
55.
55,000 ang pagkabili ng baka. Kulay itim. Ayan.
Ha?
Uwi na.
Okay na?
Opo. Salamat, sir. Ayan. 55,000 ang pagkabili nila, sir. Ayos. Maluwag ang balat. Ito siguro nabili na rin to. May kulay na baka. Ito. Ayan, medyo malaki.
Kano na rin? Apelyido, si Gerson. Ay, ang apelyido ba?
Magkano, sir, pagkabili? Magkano po pagkabili?
Para kasi Ronel.
60 mahigit.